Sobrang aga ko pala nagising ngayon kasi umpisahan ko nang ayusin yung com shop. Matagal ko na din talaga itong gustong ayusin kasi yung kisame nga butas na. Kaya kapag umuulan, tumutulo din dito sa loob. At yung pader naman, nagsisitanggalan na din yung mga pintura. Kaya hetong computer shop nga mga guys, kailangan na din talagang palitan lahat. Hinanda ko na din yung sarili ko ngayon kasi panigurado nga, sobrang pagod yung mga mangyari ngayon. Halos din kasi lahat nagpapapalit na. Kaya bago ko nga bilhin yung mga gagamiting materyales, ililista ko na nga muna dito sa hawak kong papel. O, diba mga guys, para rin akong arkitekto. Chot! Pero bago ko ayusin muna yung sa loob, aayusin ko na nga muna siguro yung bubong. Eto kasi yung pinaka naging problema nung umulan, kaya kailangan na din mapalitan ng bago. Kaya bago nga umalis, binilang ko na nga muna yung mga papalitan na bubong. Ay halos yata niyan papalitan na. Tingnan niyo naman si ate. Bago daw kami umalis, maglalagay muna daw siya ng sunscreen. Sabi ko nga sa kanya, huwag niya nang pakaayos kasi baka ligawan siya dun sa nagtitinda sa hardware. Chot! Marami din palang hardware dito sa amin, kaya di na din kami mahirapan maghanap. Tabi lang din kami dito sa bayan, kaya ilang minuto lang din yung biyahe namin, nakarating na kami. Pagdating nga namin dito mga guys, nakita ko nga tong panel na gusto ko sana meron din ganito sa com shop. Pero sabi nga ni kuya, by order pa nga daw yung bubong. Halos 3 araw pa nga daw bago dumating. Kaya sabi ko kay kuya, hanap pa ako ng iba kasi di pwedeng 3 araw pa yun. Kasi baka tapos na tong vlog at mag-ayun babay na ako. Chot! Dumiretso na din pala kami dito sa bilihan ng mga yero. Kasi panigurado kaya di na by order dito. Kasi parang halos kompleto na din naman lahat. Pipili ka na lang din talaga ng gusto mong kulay. Magkakaiba pala yung mga yero dito mga guys. Kaya di ko rin talaga alam yung pipiliin ko. Kaya pinakompute ko din pala kay kuya kung ano ba yung pinakamahal na yero dito. At yung pinakamura yung bibilhin ko. Chot! Kulay green pala yung napili kong kulay. Para kahit papano kakulay ng kalikasan. Na kailangan talaga nating mahalin yung kalikasan mga guys. Para sa susunod nga na araw, di na nga tayo bahain. Chot! Favorite ko lang talaga yung kulay green mga guys. Kaya yan din talaga yung napili ko. Kaya sabi ko kay kuya nagtatali, itali niya ng maayos para hindi to lumipad. Kasi baka habang nasa biyahe kami, lumipad yung yero sa ibang bahay at magkaroon sila ng kulay green na bubungan. Chot! Dahan-dahan na nga lang din kami sa biyahe namin. Lalo na yung dala namin sobrang haba. Kaya makalipas nga ng ilang minuto, nakarating na din kami dito sa bahay. At eto si kuya, siya yung tutulong sa amin mag-ayos sa bubong. Yung kabila pala yung tumutulo mga guys. Nabata pa lang din yata ako. Eto na din talaga yung naging bubungan namin. At habang tinatanggal nga yung pako sa yero, nasira din yung ginagamit na martilyo. Mukhang ayaw yata magpapalit nito mga guys. Mabilis lang din sila mag-ayos kasi natatanggal din naman kagad yung pako. At buti na nga lang din talaga nawala din yung init ng araw kasi kanina sobrang init. At kung dating pako nga daw yung nilalagay, ngayon upgraded na daw kasi tornilyo na. At sa tagal-tagal na nga nitong bubong na to mga guys, finally mapapalitan na. At di na rin mababasa yung mga computers. Minsan kasi mga guys, yung mga naglalaro, sinasalo na lang nila yung patak ng ulan kaysa sa mabasa daw yung mga computer. Chot! Habang inaayos nga ni na kuya dito sa taas, bumaba na muna nga ako para maayos na namin yun dito sa loob. Mamaya na siguro ako makikipagmarites sa taas mga guys kapag tapos na. At etong mga natirang pisonet nga, tatabi ko na nga muna kasi mag-uumpisa na kami mag-ayos ni ate dito sa loob. Medyo marami-rami pa kasing gagawin dito, lalo na tong patungan ng mga computers. Tatanggalin ko na din to kasi parang medyo luma na din. At para dito nga sa loob ng computer shop mga guys, halos nga ng mga gamit, bagong-bago din talaga. At dito sa loob mga guys, gagawin ko talaga tong aesthetic room. Chot!
Eto na pala yung loob ng computer shop ngayon. Wala na yung mga gamit. Kaya medyo nalinis siya ng onti. Dahil medyo luma na din tong mga tiles mga guys. Tinanggal na namin. Na dating puti nga yung mga nakalagay. Papalitan ko na siya yung parang kahoy. Na kapag natapos na siguro to mga guys, kailangan kada maglalaro nakamedyas na. Chot! Pero mas gusto ko nga ngayon mga guys, yung bang mas maliwanag siyang tignan. Yung bang presko. Para kahit hindi na mag-electric fan o aircon yung mga naglalaro, ayos lang. Di nga ako nahirapan sa pagtanggal ng mga tiles. Mukhang yung last na gumawa dito mga guys, yung ginamit yata na pandikit glue stick. Chot! Pero nakakapagod tong araw na to. Kaya makalipas nga ng ilang minuto mga guys, natanggal na din lahat ng mga tiles. At dito nga sa taas, natapos na din malagay yung bubong. Sobrang ganda nga ng kinalabasan mga guys. Nagustuhan ko nga. Kaya panigurado, safe na yung mga computer natin sa baba. Pero baka bukas ko natatapusin yung iba, lalo na yung kisame. Eh, sobrang matrabaho din yan mga guys. Kaya bukas ko na lang din siguro kayo update. Basta ayun lang. Bye-bye!